Char! Joke lang!
Ayan, tunog. Dalawang mid-high. CA2 lang yan ha, CA2 lang. Tapos yung apat na sub, itong CA7.
Titan! Titan! Titan!
Bawasan ko yung mid-high, malakas. Bawasan natin yung mid-high, malakas. Yun. Pumantay na. My vlog. Ayun, for today's video, bali, papatunugin natin yung unit na mga ginawa natin. Kasi request to ni sir or ni bossing yung may-ari nito na kung maaari, set up natin or patunugin natin. And then kasama rin yan sa sinabi natin nung nakaraan na kung maaari, halos lahat ng gawa natin is isa sound check natin. Kaso nga lang, yung medyo nakakalungkot na previous vlog ko tungkol doon sa may Audio Master, eh tadtad tayo ng napulahan tayo sa may copyright. Ang hirap i-edit, natagalan ako, halos dalawang beses ako nag-ulit pag-edit para lang makalusot sa may copyright. Kaya minsan, pagpasensyahan nyo na yung mga vlogger na kung ragatak na music ang ginagamit or mga battle-battle music kasi yun, nakakalusot yun. Kapag yung mga original music, kahit na original, kahit na remix yan, basta original, yung tono, yung tempo, hindi binago, is automatic talaga, markado yung isang vlogger. Kaya yung iba nagreklamo, bakit puro ragatak yung pinapatugtog? Kasi nga, iniiwasan yung copyright. Nahirapan ako nung nakaraan, kaya yung edit ko doon, yung iba, mabilis yung tempo niya kasi para makalusot lang sa may copyright. Okay, Trident na CE2. Yan, yun yung binubuhat niya, dalawang mid-high sa taas na yan, dalawang mid-high. Tapos, Trident na CE7. Ang binubuhat niya, apat. Pagpasensya na sa background natin. Dalawang sub sa baba, dalawang sub sa gitna, dalawang Pro 12, dalawang Noc 12. CE7 yan ha. <laughs> Siyempre, alalay lang tayo. And then, ito yung processor natin. Kevler. Puro Kevler kasi kwanto kay Bossing ito. Yung isang unit na to sa kanya ito. Pang mid and then high niya ito eh. Tapos, pati itong mixer niya. Okay. Yung crossover na gagamitin natin ay itong Kevler. Kevler na 2, oh, sige, 234S. Tapos, Kevler na 231 na equalizer. Ayan. Okay, puro repair natin lahat ito. Bali, recondition. Ito, may mga vlog naman tayo rito eh. Tungkol dito sa CE2 and then CE7 kung paano siya na natin gawin. And then ito naman, mixer na iMix MS-610FX yung model ng mixer. Kay Bossing din ito. Okay. Yung system na gagawin natin or yung setup na gagawin natin is naka-mono tayo. Mono para balanse yung tunog niya or pantay yung tunog kasi pag naka-stereo, mahirap siya itono. Ito, naka-mono, naka-mono. Yan, naka-mono to, naka-mono ito. Inulit ko ha, mid, high. Ito, bass. Hayaan nyo, pag may time ako, hiwalay ko high against sa may mid ko. Nagkataon kasi pinagsama kasi ni paring Noe yan. Kaya naka two-way tayo. Ayan yung susunod, hiwalay natin para maka-tri-amp tayo. Ngayon, naka-double amp tayo lang ngayon. Ayan. Hindi ko na ipapakita sa inyo sa likod ah. Hindi ko na ipapakita. Ngayon, ito, yung left channel is bass, yung right channel is mid-high. Kaso nga lang, naka-stereo itong control. Kaya hindi natin ito mapihit-pihit. Naka-stereo ito. Hindi siya naka-mono or hindi siya naka-mono na left-right. Ito kasi naka-stereo siya. Okay lang, babawi na lang tayo rito. Tapos, itong channel na ito is pang mid-high. Ito pang mid-high ito. Kaya yung setup ko, tingnan mo, mid. Ito naka-volume. Off natin yung low. Ito naka-volume yung mid. Itong mid-high natin, para lumusot yung mid and then high na tunog, binagsak natin ng kwan, mga 9.6 na. Mga 9.6 na. Hirap siya ituno eh. Okay, itong sa may low, wala na to. Off na natin to. Sa may low mid na to. Ayan. Tapos ito sa may bass, sa isang channel. Kasi nga naka-mono tayo. Ayan, off natin tong high. Off natin tong mid. Yung low lang. And then itong frequency na ginamit natin nasa 1.5K. Ay di, mid pala to. Sorry. <laughs> Mid pala ito. Ito pala, nasa 150. O, lagay natin sa 150. Yan, bass. Tapos, itong equalizer. Itong equalizer natin. Itong channel na ito is pang bass. Channel 1, pang bass setup. O, naka-bass na pihit ito. Tapos, yung channel 2 is mid natin ito. Pasensya na kayo sa may setup natin. Hindi tayo ganun kagaling. Mabilis ang video lang para meron tayong content. Umabot na ng 5 minuto. Promotion! <laughs> Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. Hindi siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ngayon, balik tayo. <laughs> Itong dalawang amplifier nito, baka pagtawanan nyo ha. Kasi CE7 saka CE2 lang. Ito pang mid and then ito pang mid high ni Sir to kasi nakadual naman daw siya. Ito, pang reserva niya ito. Category 6 yung pang sub niya. Ayan, matagal na stock to kaya nagaganito na yung itsura. Pinaparecondition lang sa atin. Yun na, balik tayo rito. Itong channel na ito is pang mid. Ayan, pang mid yan. And then, di ko napakita sa likod. Ano papakita ko ba ba? <laughs> Basta tag-iisa lang yan, tag-isang kable lang. Isang kable rito sa may low, isang kable rito sa may mid-high. Same din dito, isang kable rito, isang kable rito. Then isang kable rin papunta sa may amplifier. Tapos, isi-switch mo lang siya ng parallel or mono. Para yung isang channel mo, Dalawang out na yung tutunog. Ito. Ayan, kaya yung volume nito, naka-off itong channel 2, naka-off itong channel 2. Kasi ang setup nito, once na nakaparallel ka dun or nakamono, yung channel 1 lang na control yung pipihitin mo. Dalawang channel na yan yung andar. Meron kasing design na amplifier na kahit nakamono siya or nakaparallel siya, dalawa pa rin yung pipihitin mo, dalawang volume pa rin. Ito naman, isa lang. Once na pinihit mo siya channel 1, sabay na yung channel 2. Kaya naka-off ito, naka-off ito. And then, ito yung volume natin, naka 10 o'clock yung mid natin. Itong bass natin, lagyan natin, 10 o'clock na rin natin. Okay, sige. So ngayon guys, bali ito, meron na akong nahanap. Bali, try natin to. Remember Us This Way. Reggae. Shoutout, paring DJ KC. Ayan, naka-play na. Dito.
Char! Joke lang!
Ayan, tunog.
Ipa B.
Dalawang mid-high. Si ito lang yan ha, si ito lang.
Ipa house.
Tapos yung apat na sub, itong C7.
Titan! Titan! Titan!
Bawasan ko yung mid-high, malakas. Bawasan natin yung mid-high, malakas. Yun. Mantay na. Nice, Toto. Pauwi na kami. Yun. Hindi man siya ganun kapino pagdating sa high, pero pwede na. Pwede na oh, pang bahay-bahay ka lang, pang bahay-bahay setup. Pwede na oh, may C7 ka, C2. Pwede na. Okay na, talo-talo na yung kapitbahay mo nito. Tapos meron ka nga itong processor oh. Medyo luma man, pero working pa or gumagana pa lahat. Ninanaan lang natin kasi gabi na. Alas 7 na ng gabi. Kung wag mo lang hanapin na talagang tunog baragan, itong CE7 pang bahay, okay na. Meron ka lang dalawang Pro 12, sabihin natin Pro 12. Tapos may mid-high ka, swak na. Panalong-panalo ka na rito. Maingay na. <laughs> Okay na ang tunog, oh.
Powered by Team Titan DJ.
Ayan, narinig niyo yung tunog niya sa may, masabi ba ng quality music yan? Okay, punta tayo sa may battle music. Para talo-talo na. Oh, lato-lato music. O, tunog lato-lato. <laughs> Eto.
DJ KC.
Shoutout, paring DJ KC.
This is Team Titan
Inuulit ko guys ha, so umaandar lahat yan. Dalawa sa may baba, dalawa sa gitna, and then mid-high natin.
Titan N G Unity.
Eh, hindi pa ako marunong mag-set up niyan. Eh, sa ibang mga magagaling magpihit, mas maganda pa yan. Akin, simpleng pihit na ako.
We are united as one. This is Team Unity. Powered by Team Stroker, Team Champion, Team Lao Lao, Team Badres, Team Tabas, LM Pro Audio Group, Team Picado, Team Victory, TV Audio Group, MRM Group, Team Bulldozer, JRM, Team Fighting, Two L's.
Mid-high, low, low, mid-high, mid-high, low.
This is Team Unity.
Okay.
Bisag wala.
O yan, naparinig ko na sa inyo yung tunog ng Trident na CE2, Trident na CE7. <laughs> Puro Trident iMix tayo ngayong linggo eh. Okay na, sir, from Novaliches, bali, working na lahat ng unit na pinagawa mo sa akin. Mula mixer, amplifier, and then processor mo na crossover, and then equalizer. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin, sir, ha. Promotion. Basta abangan nyo na sa mga susunod na video naman natin o ibang mga unit naman. Hindi man siya ganun kahaba yung sound check natin. Eh, importante, may papakita or mapaparinig ko sa inyo yung tunog ng mga ginagawa natin. Tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na, 24/7. Sa mga gusto magpaparepair along Sauyo, Quezon City is number 61, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, so hindi pa nakapag-follow, paki-follow, hindi siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.